Aaminin na ni Don Julio kay Ramon na silang dalawa ni Olivia ay magkapatid. May pagbabago sa plano ni Ramon. Gusto ni Ramon na si Tanggol na ang tatakbo bilang mayor dahil ito umano ang sinisigaw ng mga tao. Sa kabilang banda, ayaw magpatalo ng pamilya Guerrero pero itong si Roberto nabahala siya dahil natakot siya na baka may sabihin umano itong si Olivia sa mga Montenegro dahil sa kanyang pinagagawa. Sinunggaban ni Ramon ang sigaw ng madla. Ngunit kinontra naman ito ni Olivia dahil kanilang napagkasunduan na si Tanggol ang kanyang busy. Agad namang pumagitna itong si Julio na nagtataka naman itong si Ramon. Paliwanag naman ni Ramon, walang kasiguraduhan umano kung manalo ba itong si Olivia. Ipinagtanggol ni Don Julio itong si Olivia kay Ramon at Tanggol. Walang nagawa itong si Olivia para kontrahin ang mga desisyon ni Ramon at samantala hindi naman napigilan ni Ramon ang kanyang sarili para diretsang tanungin ang kanyang ama kung bakit umano lagi nitong kinakampihan itong si Olivia. Sa kabilang dako, oras na para gamitin ni Roberto itong si Rigor. Kanya itong tinawagan itong si Hippie na gusto umano niyang makipagkita dito kay Rigor. Kampante itong si Roberto na ang katapatan ni Hippie ay nasa kanya. Wala na siyang kamalay-malay na nasa kay Ramon na ito. Na iniiwasan ni Julio na sagutin itong si Ramon kaya't nilihis din niya sa ibang usapan ang tanong ni Ramon. Desisyon ni Ramon na si Tanggol ang papatakbuhin bilang mayor pero nasa kay Tanggol pa rin ang desisyon kung susunod siya sa desisyon ni Ramon. Sa nangyaring sagutan ni Ramon at Julio nang dahil kay Olivia, dito napagtanto ni Tanggol na may malalim na nakaraan itong si Pilar at ang kanyang lolo. Hindi kayang aminin ni Julio ang totoo dito kay Ramon kaya't si Tanggol na rin ang kumilos para paaminin ang kanyang lolo Julio. Dahil sa naging desisyon ni Ramon at desisyon ni Tanggol, nagkaisa ang mag-ama. Sasabog din ang katotohanan sa pagkatao ni Olivia. Maraming salamat sa panonood. Antabayanan pa niyo ang susunod kong update.